tabi-tabi po. Boss, okay. awla, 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 nawla, nawla. Uh, daddy, what's up mut-mut dun? Saan? Ito? Ayan, yes. Okay. What's up mut-mut ah. oh, oh, na, na okay, mo yan? Oh, utang nila. Utang nila, dito oh, na naman kayo. o nila mo na, boss. o nila, ang ginagawa nyo dito. Utang na naghahanap lang kami. Eh, ano? Paano kayo umabot dito? Papay lang kami, boss. namin gawa, eh. Ang yan yun, taas nyo magpatagay. Wala ba kayong pulutan dyan? Nandito dito na ba yung washup mot pot Ay, butangin na, sarap ng pulutan dito sa washup pot mot ha. Eh, muna kami ng anak ko, iningin kami ha. Kung na, anak, dito tayo i... Ya, yeah, bus yeah. Boss, may tao dito, boss. Anong ginagawa mo dyan? Papalamig ka dyan? Papalamig ako. Ang pa, pa, pa dyan, parang duende Dali na, masaka ba ng ihi namin? tabi-tabi po, tabi-tabi po. no.